Do you feel the vibes?
Ah, report ko lang sir. Ah, itong laser natin na isa, itong puti na luma. Bali, ah, pinalitan niya to, yung controller. Ayan o. Ah, bali, ayan. Ito yung dating controller nun. Tapos kasama to. Dalawa sila pinalitan. Ayan na siya oh. Ito na yung bagong controller niya. Tapos ito yung bagong system niya. Ah, okay naman daw yung ah, power box, nga lang ang uh, inaano niya yung sa tube. Parang mahina na daw. Pero ang ginawa ko, nagtry ako mag-cut. Ayan o. Setting niya is uh, max power fifty, fifty, plus fifteen. Dating ano. Tapos uh, nagtutubig pa siya sa hangin. Ayan o. Calibrate ko. Tapos uh, itatry natin mag-cut sa fifteen speed. Ayan sir. Ayan siya oh. Tapos na siya. fifteen. Try natin gawing uh, twenty-five kung kaya. Ah, ang gagawin kong twenty-five. Ayan. twenty-five. Tatry ko kung makakat na siya. Ayan. Natin kung ayan, may sabit pa siya. Tama yung sinabi nung ano, parang may ano na rin yung tube niya. Ah, parang pa ano na siya. Kapit pa pag twenty-five. Ah, try natin sa twenty. Ayan. twenty. Try natin kung makakat siya.
Yan. Hala talaga. Di siya cut. Pang fifteen lang talaga siya. fifteen yung speed niya. Mahina na talaga yung tube niya. Balik natin sa fifteen. Ayan. fifteen. Ayan. Sa fifteen, tabas na siya. Ah, bali, nilinis ko yung ah, mga side mirror nito. Tapos yung focal lens niya nilinis. Talaga yung tube niya daw ang medyo mahina na rin. Kailangan mapalitan. Pero okay na siya. Na ano na siya. Papagana na. Pwede na magamit to. I-set natin. Ayan o. Ayan. Pulse. Itong isa pa lang. Itong isa. Itong isang uh, laser. Okay naman na din. Napapagana na natin. Tapos pagka ayan. Uh, nireset natin. Ayan. Ang problema nito, walang pulse. Ayan o, wala siyang pulse. Ayan. Ang inaanuhan nila sira dito is yung ano natin, itong power box. Kasi nagpalit na sila ng uh, ito, yung pinaka-system niya. Tapos itong mga cable, yan, pinalitan na rin. Papalitan dito. Papalit niyan, yan. Yan ang problema niya. Saka isa pa, ah, tawag na ito. Ah, ayaw niya mag-connect dito sa laptop.
Ayan. Ayaw niya mag-connect sa laptop. Nag-e-error ano siya. Ang sabi niya, uh, baka kailangan magpalit ng uh, ng ano, ng computer. Ah, ayaw mag-connect. Ayan o. Oh. Pagka inaano niya, ayan, mag-connect. Ayan. Ah, oo. Nakita pa. Nakita ko. Ah. Ayan o. Eh, nakalagay siya, communication error. Ayan nakalagay. Ayaw mag-ano sa computer. Error siya. <clears throat> Ayan yung sira ng nito. Ito, medyo goods na. Pwede na natin i-run. Tapos, ah, uh, communication error din. Yun lang, sir.